Uy, pwede bang huwag mong hawak-hawakan yung paninda namin? Sigurado ka ba sa store na pinupuntahan mo? Exclusive store ito. Hindi katulad mo na pakalat-kalat dito. Sa madaling salita, nag-window shopping ka lang.
Bibili po talaga ako ng bagong damit.
Alam mo, baka matakot lang yung ibang customer namin dito pag nakita ka nila. Baka isipin pa nila na nagpapasok pa kami dito ng mandurukot.
Miss, sobra ka namang magsalita sa akin.
Alam mo, Ali, sinasayang mo lang yung oras ko. Hindi kita ma-assist dito. Pwede bang lumabas ka na dito? At nangangamoy squatter na dito yung store namin. Sige na, labas na.
Ah, Miss Ann, pwede bang sumaglit ka muna dito?
Okay, boss. Papunta na po. Uy, Ali, huwag mong subukan na hawak-hawakan yung paninda namin dito, ha?
Ah, girls, may good news ako sa inyo. Na-promote ako sa mas mataas na posisyon. At isa sa inyo ang papalit dito bilang manager.
Ah, Jonah, huwag mong mamasamain, ha? Ang tagal ko na kasi nagtatrabaho dito. Kaya nararamdaman ko na na karapat-dapat sa akin yung position na yun.
Alam mo, Miss Ann, ang pag-promote ay hindi nakabase sa tagal mo sa trabaho o sa isang baguhan. Binabase yan sa kakayahan ng isang trabahador. Okay? Ang may-ari ay may pa-challenge sa inyong dalawa na kung sino ang may pinakamaraming benta hanggang six p m ay siyang papalit sa akin bilang manager.
E five o'clock na, isang oras na lang, boss.
Tama, isang oras na lang at darating na ang may-ari ng store na ito para mamili sa inyong dalawa. Kaya sige na, makakabalik na kayo sa mga pwesto nyo.
Uy, Jonah, paalisin mo na yung pulubi na yun, oh.
Ay, hindi na kailangan. Ako na mag-a-assist sa kanya.
Bahala ka nga. Ikaw rin, hindi ka makakabinta niyan. thirty minutes na lang, mag-aalas sais na. Uy, sa wakas, dumating na rin yung magpro-promote sa akin bilang manager. Hi, ma'am. Good evening.
Ay, good evening din. Ano bang maisa-suggest mong damit na babagay sa akin?
Ah, madam, actually, lahat naman ng damit eh, babagay naman sa'yo.
I know, right? Um, by the way, nasan yung dressing room niyo?
Ah, sige ma'am, i-assist ko na lang po kayo. Ah, ma'am, bibili po ba kayo?
Ay, ayoko. Wala akong nagustuhan. Tsaka, ang mamahal kasi ng damit niyo. Ang papangit naman ng damit niyo. Sa online shop na lang ako. Mura na, legit pa. Bye, miss.
Kainis naman. Kinalat lang yung paninda, hindi naman pala bibili.
Ah, ma'am, kukuha lang po ako sa stock room ng mga bibili niyo mga damit.
Hala, nilak ako ni Miss Ann. Miss Ann, buksan mo yung pinto.
Hindi ako papayag na ikaw ang manalo sa promotion na to. Ako na yung bagong manager. Hi, ma'am. Ito na po yung pinamili niyo po.
Pero, nasaan si Jonah?
Ah, nasa stock room pa po. Kunin ko na po yung bayad niyo, ma'am.
Teka lang, bakit pangalan mo ang nandito?
Eh, ako ang nasa cashier.
Pero si Jonah ang nag-assist sa akin mula pa kanina.
Ali, ano pa bang problema? Ang importante, may resibo ka.
Miss, alam ko yung patungkol sa promotion dahil ako ang may-ari ng store na to.
Ay, sorry, madam.
Jonah, congratulations. Ikaw na ang bagong store manager.
Ha, madam, hindi ko kayo maintindihan.
Nagpapakita ka ng malasakit sa trabaho mo at hindi ka mapanghusga base sa itsura ng isang tao. Ako ang may-ari ng store na to.
Maraming salamat po.
At ikaw naman, Miss Ann, ligpitin mo na lahat ng mga gamit mo dahil tanggal ka na.